Yun mga bossing, simpleng tips nga pala sa mga nagpapagawa ng bahay dyan o nagpapagawa ng CR. Bali ito mga boss, ang tips ko sa inyo, kailangan po talagang mauna yung mga tiles natin sa CR. Kahit yung flooring lang po talaga yung pinaka-importante ng mga boss na mauna kaysa dun sa inidoro mga bossing. Kasi kung oras na nagka-problema po yung inidoro natin, oras na nabarahan, oras na tinanggal natin yun mga boss, is hindi na po madadama yung tiles natin mga bossing. At isa rin sa ikinaganda mga bossing, pag nauna yung tiles natin sa pagkakabit kaysa dun sa bowl is mas mapapadali po yung trabaho ng gumagawa sa inyo mga bossing kasi maluwag pa po yung ginagalawan natin sa loob ng CR at saka madali pong ikabit yung tiles natin, hindi katulad nung may inidoro na is mahirap na pong mag-cut ng mga tiles doon mga boss, hindi katulad nito, madali lang po. At isa pang ikinaganda mga bossing, pag nauna yung mga tiles natin sa flooring dito sa CR, hindi po mababawasan yung height ng inidoro natin mga boss, hindi po siya bababa. Hindi katulad mga bossing na kapag yung inidoro yung nauna kaysa dun sa tiles natin mga boss, bukod na sa masikip ng gumalaw tsaka mahirap nang ikabit yung mga tiles doon, is mababawasan din po yung height ng inidoro natin gawa nga ng nauna siya bago mag-tiles, kaya bababa po yung height ng inidoro natin mga boss. At saka tulad nga ng sinabi ko kanina mga boss, kung oras din na nagkabara yung inidoro nyo tas gusto nyong palitan is madadamay na po yung tiles natin pag oras na binaklas natin yung inidoro mga bossing. Yun mga bossing, at kung nakatulong nga pala yung video ko na to, at kung nagustuhan nyo baka pwede po makahingi ng kunting pabor, pa-like and share naman po at saka pa-follow na yung page ko. Maraming salamat. Tsaka wag nyo na nga lang pala mga bossing pansinin yung mata ko, gawa nga ng may tumubo kasing kuliti dyan <laughs> kaya mapula mga boss, pasensya na.